Hello, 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 hello again. Nandito na kayo ngayon sa aking programa sa Share Your Story, Ronie Jarobel, and this is my channel. We have to talk about the politics. So, sa ngayon ay grabe, nagiging political war na ngayon ang dito sa Pilipinas. Yeah, dahil po sa ating dating presidente na si Duterte po, at nakakalungkot po na marinig yan dahil po ang isang kampo nagsasamahan dati na natawag natin yung Unity Team ay naglaban-laban. Yes, kaya nakakalungkot, di ba? So we should learn about this. Dating sa politika ay wala pong kaibigan. So kailangan po talaga natin itong pagtalakayin at pag-usapan. Na one of this reason why na pagtalakay ay patungkol muna sa politika dahil po ay talagang mainit ngayon ang labanan dito sa Pilipinas. At ngayon ay dinala na po at ang ating dating presidente na si Duterte po ay dinala na po doon sa Netherlands para po siya harapin po ang kaso niya doon sa ICC. Yeah, that's tinatawag pong international law. Yeah, kaya lang naging problema dito ay may kanya-kanyang pag-unawa po pagdating po sa law din dito sa Pilipinas. At mahirap pong ipaliwanag, pero nakikita naman natin po yung katotohanan na talagang nagsasabi po ng totoo. At ako'y honestly hindi po ako maka-Duterte at hindi rin po ako maka-Marcos. As being a pastor, I always depending on the Word of God. Pero just po ay bilang honorary po sa ating dating presidente ay wag po naman ganon ang gagawin. Patungkol lang din po ito sa tinatawag pong war on drugs. So as for me as a pastor, it's good for me for that, para yung tao ay matakot po. No? At ito kasi minsan yung pinaka-weakest point po ng tao ay ginagamit ito para ipangbato. Kaya for me as a pastor ng panahon na yon, Former President Duterte ay malaking bagay po sa akin na makapag-abot po ng kaluluwa at talagang marami po ang lumapit sa Panginoon. At nakikita ko rin po ay talagang lalo na po ng pandemic. Anyway, ang ating pag-uusapan ay patungkol po sa unjustice or unlawful na paghuli po kay dating Presidente Duterte. At sinuportahan po ito ng ating nakakalungkot na ngayong ating Presidente Marcos, yung gusto ng ICC. So, I don't know whatever the agenda na kanya pong pinapalabas din. So, bawat isa kasi side by side ay mayroon pong kanila pong sinasabi. But if we will look for this as being a Filipino, for me, ay sana naman po wag naman nating ibigay ang ating kapwa Filipino po sa banyaga. 'Di ba? So, kaya nakakalungkot dahil po ito. So, bago yan, titingnan natin po ang paano po ito. At ating po titingnan yung pagkahuli at nakalungkot din po talagang makikita natin yung talagang para sa akin it is planado po ito. At tulad dito sa nangyari ang pagdakip kay sa ating former President Duterte.
Tagapagsalita ka ng PNP. Pwede ba kaming pumasok doon? Sabi ni General Marbil kanina, pwede pumunta ron sa 50. Pwede pwedeng tanungin? Alam namin? Ma'am, kayo po tagapagsalita ng PNP. Sir,
Officer, please handle the best president of the Philippines very well. Treat him well.
Senator, Senator. Oh, tumatakbo si ano. Senator.
Bakit
Ayaw niya magpa-interview ah.
Bakit ganyan? Dapat hinaharap kayo.
Spokesperson, ayaw ko sagutin.
Senator,
Ano tinanong niyo, sir? Ano tinanong niyo, sir?
Sabi ko, saan ba pwede puntahan? Kasi kanina sabi ni General Marbil, dadalhin daw doon
Tinatakbuhan niya si Senator.
sa airport. Oo. Sa Villamor. Eh ngayon, ayaw na ako kausapin yung spokesperson ng PNP.
Sir, hawak na po nila, hawak na po nila si PRRD. Hawak na ba nila si PPRRD, sir?
<laughs> Tumakbo po si <laughs> anyway, ang spokesperson po, ang Brigadier General <laughs> na tumakbo na siyempre alam naman nila po siyempre ayaw niya po magsalita kasi sumusunod lang po siya sa utos ng ating presidente, di ba? So at halata naman po talaga, no? Nakakaawa lang po dahil dito po ay nakita natin kung paano po natrato din, no? Kahit sa pagkain ay hindi po makapasok si Bong Go doon sa
Very calm.
Yung tinawag lang po muna, yung tinawag lang po.
Yung cardiologist po, siya lang pasukin.
In hindsight, tama po ba na umuwi pa siya ngayon? Or sana hindi na lang siya umalis?
Dalawa muna po,
Dalawa na lang po na, ma'am.
Wala pong tutulak ha.
Ma'am, sino po kayo, ma'am?
Yung pagkain.
Agnes.
Yung pagkain.
Pwede, kung
Sir, ang tubig, sir.
Ito po, si PRRD po.
Sir, tubig, tubig.
PRRD po.
Ayan, pakibigay kay Kitty at saka kay PRD.
Ay,
Ito.
Sir, tubig.
Ito po tubig. Tubig po.
Tubig, tubig.
Yung pagkain po, ito pa po, ito pa po. Ito pa po.
Okay na? Hindi. Ay, hindi, oy.
Hindi, teka lang po. Si Sir Bong po. Si Sir Bong po. Siya lang po, siya lang po, siya lang po.
Siya lang, sir. Siya lang, sir.
Sir, pasensya na kayo. Ini-implement lang namin kung ano na ang instruction, sir. Pasensya na po, sir.
DG, ikaw hindi ka pa pinapasok?
DG, pasok ka.
Hindi raw.
Wala ka bang clearance, sir?
Senator ka kaya? Ito mga to. DG, pasok ka.
Pakibigay yung pagkain, ha? Yung pagkain. Pagkain. Mga sundalo, minahal namin kayo. Paki, ano na, paki.
Yun po at napapaluha si Senador Bong Go dahil po ay <laughs> hindi po siya pinapasok. Pero yung word na sinabi niya po ay minahal namin kayo, mga sundalo. Totoo naman po eh. Talagang grabe yung binigay na sahod sa kanila, di ba? So, I believe in myself that is unlawful and injustice yung pagkahuli kay former President Duterte po. Kaya nakakalungkot. Although because of that is there's a many speculation from other attorneys. Although ako hindi naman ako abogado, but I bilang civilian din po, alam po natin yung katotohanan. Maliban lang po kung talagang may galit kayo kay Duterte at may galit din kayo kay Marcos. Pero if we look, set aside of that emotion, makikita natin talaga kung sino yung tama o mali. Although hindi naman ako nagsasabi na si former president ay tama, ay nung kasi sa kanyang katungkulan as being a president is he tried all his best for to work to his own country.
Kaya po ay ganun po talaga, ano? At mahirap kasing maraming speculation. Pero para sa akin, I understand about the law, even here in the Philippines. Although hindi ako abogado, pero siyempre, I'm also a pastor that's studying about the law of the land and at kaya lang nakakalungkot siguro, posible talaga it was because of the political system according sa nangyari ngayon sa Pilipinas. Kahit mula pa noon, ganyan naman talaga eh. So ito po kasi si Cayetano, he was also a farmer working with former President Duterte sa nung panahon niyang kanyang katungkulan pa noon. At although hindi na rin naging maayos ang kanilang relasyon, but still Cayetano ay naniwala pa rin na mali po ang ginawa, no, ng action ng ating Pilipinas, ng ating gobyerno na ibinigay lang basta-basta doon kay sa ICC na parang para sa akin parang pinayagan mo na lang ang iyong bansa ay apak-apakan na lang ng ibang lahi. So dapat mayroon tayong tama 'yon, may jurisdiction talaga. Tulad ng sinabi ni Cayetano, ipapakita ko, paparinig natin yung sinabi ni Cayetano. So because Cayetano is a good lawyer too, and although naging hindi magandang relasyon ng Duterte at ni Cayetano. But anyway, when it comes to the law, and siyempre titingnan din yan. So, pakinggan natin yung sabi ni Cayetano.
Hindi nga kasi hindi kayo magkasundo. So hindi ko tinatanggal sa human rights activists na meron silang pinaglalaban. Sa part 1, ito yung part 2. Yung isasakay siya sa eroplano na may petition siya sa Supreme Court at walang Philippine court na nagsasabing dapat siyang <clears throat> i-extradite or i-surrender sa Hague. Anong nangyari? Anong nangyari sa inyong mga human rights advocates? No? Hindi ko nilalahat ha. Kayo sa Ateneo Human Rights, alam niyong mahal ko kayo. Part ako niyan. Sa Supreme Court, marami tayong pinaglaban. Pero tama ba yon? Sasakay na lang siya sa eroplano tapos dadalhin doon. May petition siya sa Supreme Court. Walang korte, ni isang korte sa Pilipinas na <clears throat> verify muna yung warrant of arrest na yan. Hindi ba nangyari na sa atin dati yan na may extradition from the US at nilitigate pa dito? So yun po ang sinasabi ko kanina na <clears throat> pray for the country, we're in the crossroad. Pray for the PNP, Pray for our courts. Pero may pinaka-minimum. Ang pinaka-minimum is due process and letting everyone avail of <clears throat> the legal remedies. Hindi pwedeng may korte sa ibang bansa, huhulihin mo tapos isasakay mo na lang sa eroplano. So, eto po tanong ko sa inyo. Paano kung sitting Supreme Court Chief Justice, sitting Speaker, sitting Senate President, sitting Cabinet Member, sitting President ng ating bansa, may isang international court na naglabas, <clears throat> yung PNP, huhulihin nyo na lang, sasakay nyo na lang sa eroplano, aalis na sa ating bansa. Diba? So, yung president, napaka-importante kung anong pinapakita natin sa lahat. So, sa akin, I continue to pray tonight. <clears throat> I appeal to everyone involved. Sinabi natin sa lahat, mahinahon, huwag mapusok ang damdamin. Pero hindi ibig sabihin no, na pabayaan na lang natin kung may injustice na nangyayari. So, yun ang challenge ko ngayon sa mga human rights advocates. Hindi ba nung nasa DFA ako, kahit we disagree, pinaglalaban ko na makapagsalita kayo sa mga <clears throat> foreign, sa mga ibang bansa, sa mga embassy, sa human rights sa Geneva. Winelcome namin kayo. Sinabi ko sa mga embassy doon, kahit we don't agree, pasalitain sila. O, di ba may due process? So, I understand na happy kayo na may warrant of arrest. Happy din kayo na <clears throat> makakasuhan and the former president will now have to face that. But hindi ba part of facing it is kompleto muna legal remedies niya ngayon? So, hindi ko lang alam ha, baka may nagsasalita na, baka tahimik pa. Tinitignan ko sa TV bago ako umalis kasi <clears throat> meron pa akong
Alright, alright, alright.
precisely nga kasi hindi
See, narinig natin yung sinabi ni Cayetano po. So, <sighs> tama nga naman, baka kasi kahit ako naiisip ko na rin baka magkaroon ng people power talaga eh. So, nakita ko talagang malakas ang Duterte talaga. At halos kita ko is 70% ng Filipino ay talagang todo suporta po sa Duterte. So, kaya sigurado magkaroon po ng people power yan kung anong mangyayari po sa ating former President Duterte. Kaya Next time po ay pakinggan naman natin yung sinabi po ni President BBM na kanyang press conference. Yeah. Okay? So hanggang dito na lang at sana po ay patuloy tayong manalangin. Katulad ng sinabi po ni Cayetano, let us pray for our Philippine or for our country na maging maayos lamang po. Although talaga nakikita natin na talaga magulo ngayon, lalo na po na si former president ay nandun po sa papunta na po ng ICC sa Netherlands at siya po ay harap po sa kanyang kaso doon. Kaya sana naman po ay gabayan siya ng Panginoon doon. So here again, this is your Share Story, Ronie Jarobel, na pinag-usapan muna natin yung politika. So see you again sa press conference ni ating Presidente or BBM, okay? Presidente Marcos, okay? So see you in your channel. Okay, bye-bye.